Ako nga pala si Angelita Lopez. Meron po tayong Christmas party ngayon ng mga bata. Yearly ko po siyang ginagawa. Dati po tuwing Pasko, ngayon 24 ko na po ginagawa kasi para makapag ano yung mga bata bukas, makapag-enjoy pa sila sa pamilya nila. Katulong ko po yung ating mga kabataan dito na mga binatilyo na kahit po umuulan, basang-basa sila sa ulan para lang maitayo tong ating ano, itong venue na to. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong para po matagumpay po natin na maidaos ang kaarawan na ito kahit po maulan.
Ready, get set, go!
Dati po kasi, yung mga anak ko po maliliit pa. Ako po kasi hindi ako mahilig mamasko kasama ng mga anak ko. Sana nga lang po, mas maganda pa po yung ating place, hindi po ganito, yung maulan, may maayos po tayong lugar. Mas gusto ko po sana na mas marami pa po tayong batang mapasaya. Hindi lang po dito sa Barangay 9, hindi lang po yung Batang Kamalig. Dito naman po, walang pinipili, mayaman po o mahirap, open po kayo dito sa akin. Basta pumunta lang po kayo, makakasali po kayo.
I just wanna feel like this. Living life, no regrets. Hands up in the air like ooh. Nothing's gonna break my mood. Yeah, I just wanna feel like this. Feel like this. Feel like this. Feel like this. I just wanna feel like sun.
Sa The Virtue PH po pala, maraming maraming salamat sa aking mga kabarangay at ang aking mga kapitbahay na sumusuporta din po sa akin. Na alam naman po nila na taon-taon ko itong ginagawa. Maraming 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 salamat po sa inyo lahat. Kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po mapagtatagumpayan ang mga ginagawang ito. Tsaka sa hipag ko rin po, maraming maraming salamat din po kasi siya rin po yung katulong ko kanina para po mamalengke, mamili at tsaka lahat-lahat na po. Maraming maraming salamat.
Wanna feel like this. Living life, no regrets. Hands up in the air like ooh. Nothing's gonna break my mood. Yeah, I just wanna feel like this. Feel like this.
Feel like this. Yeah. Feel like this. I just wanna feel like
Merry Christmas!
Thank you, the Virtue PH!
I wanna feel like I'm ahead of the curve, yeah. So far off the ground like I'm on top of the world, yeah. I wanna hear the crowds like I'm playing in a stadium. People screaming loud while I'm standing on the podium. Look into the camera, how you feel right now. Grab the microphone and tell the world that I just wanna feel like this. Feel like this. Yeah, feel like this. I just wanna feel like this.
Maraming salamat sa Virtue PH!